Ayan, tara labas tayo. Sobrang init. Tingnan natin ang labas. Ayan, dito sa labas tayo. May tinda tayo ng uling. Ayan. Sobrang init ulit. Parang makulimlim. Sobrang linaw ng dagat, oh, pero para siyang may usok-usok. Hindi kaya sa bulkan yan? Para siyang ano no? May usok. Mainit siya pero parang may ulap, parang uulan siya. Ayan. Dito sa labas ng bahay. Yan ang tindahan. Kawawa si tatay nagbabike. Init-init. Pero parang kaiba ang panahon.
Dalawa ba?
Ano?
May green.
Ilan?
Dalawa.
Sobrang init dito. Ayan. Dito tayo sa labas. Grabing init mga kabishi. Ayan, may tinda akong uling dito. Dalawa lang muna ang nilagay ko. Nasa loob yung iba. Kasi pag ilagay mo lahat, maano ng mga bata. Kaya dalawa lang nilagay ko. Ayan. Napakainit na. Thank you for watching.